Hello, mga auntie, magandang araw, naimbag a bigat. Ayan, at masayang masaya ako ngayong araw dahil nag-harvest ako ng aking tanim na bilbilunak sa Ilocano at alugbati sa Tagalog. Ayan, mga auntie, ang aking tanim na alugbati ay napaka-fresh, ang tataba ng mga dahon dahil ito ay organic. Ayan, may tanim akong sitaw, okra at alugbati. At ngayong araw ay ating iha-harvest ang aking tanim na alugbati. At ayan nga, at tinatalbusan ko na ang aking alugbati dahil gusto kong mag-ulam ng munggo at sasahugan ko ng alugbati. Masarap din siyang ilaga or ipakulo lang sa tubig at isawsaw natin sa bagoong. Kasi tayong mga Ilocano mahilig sa sawsawan na bagoong. Gulay lang ay buhay na buhay ka na. O, yung mga maaarte dyan, I don't care. Basta ako, buhay na buhay sa aking mga tanim. Konting talbos lang, may isasawsaw ka na sa bagoong. At meron din akong siling labuyo dyan, mga auntie. Yan ang aking mini garden. At sana umabot pa ang aking mga tanim dahil isang buwan na lang ay naku po, magyeyelo na dito, mga auntie. Ang aking tanim na talong ay hindi pa namumulaklak. Kaya sana, hindi ko alam, baka ang aking tanim na talong ay hindi na aabutin kasi late ko na siya naitanim. Ayan, nag-harvest harvest ang ating auntie, ang inyong auntie pala. Ayan, may tanim din akong okra dyan. Ang aking sitaw ay nagbaging-baging na dyan, mga auntie. Wala lang, gusto ko lang magtanim kasi I love nature. Gusto ko ng garden, kaya kahit maliit na space, tinaniman ko pa rin, mga auntie. Ayan ang aking na-harvest na mga alugbati.